Oy, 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 oy! Oy, magbuyo na kayo, lalom ba kayo, lalom ba kayo?
Ayaw, ayaw! So maayong adlaw na po diha kaninyo mga fre. Karong taknaan ni mga fre, pauli na mi ani mga fre, gikan mi didto nag-swimming-swimming sa lubog na sapa mga fre, pero enjoy kayo mga fre. Naa man goy nakabalita sa mua mga fre nga naa daw ni tunnel diri mga fre, among sulayan og katkat ni mga fre og sulod sa tunnel mga fre. Medyo kulba ning dalan diri mga fre kay slide kayo ning dalan mga fre, nya taas kayo, dagko pa jud kay mga bato didto sa ubos. Wala na lang nako nabidyohan tong mga bato mga fre kay nahadlok na kog saka diri mga fre kay slide kayo. Hapit pa jud ni nangatagak ang mga kauban diri mga fre kay nahadlok na aday ni kamang sa iyang tiil mga fre, wa siya kabalo kung unsa to mga fre. So diri nataknaan ni mga fre. Hapit mi na stranded diri kay nagkirig-kirig na ang asawa ni Dom sa kahadlok mga fre. May nalang gani kay nagunitan sa isa namo ka kauban mga fre, hapit na siya kaambak unta ato mga fre, may nalang jud nasalba mga fre toro. Kana o kana kana mga fre, mauna mga fre, may nalang nagunitan mga fre. Grabe ka kulba ni paring Doms diri mga fre, bana di ni siya ni Madam Jane mga fre, katong nahadlok nga naay ni kamang sa iyang tiil mga fre. Pero gipadayon gyapon namo ni mga fre kay mga adventurer man mi mga fre, dili mi mo atras mga fre bisan unsa nakahadlok mga fre. Kining panahon na ni mga fre, mga nabok mig tulay-tulay mga fre, perti pud ning kulbaan ni paring Doms diri mga fre kay kabalo na ka unsa ni siya kabugat mga fre. Wa siya salig diri sa kawayan mga pre, basig mabali daw. So mo ni ang gibuhat ra mga pre, murag semi-kamang na na gamay mga pre. Pero padayon gyapon. Kining panahon na ni mga pre, nakasulod na mi sa kuweba mga pre. Dili day ni tunnel mga pre ha, kuweba ni mga pre. Kuweba mga pre, cave in English mga pre. So nara, sulod na namo ni mga pre. Wa may kabalo nga ingani day ni kaguot diri mga pre. Action na pud di kabalakas paring Dom sa ni mga pre, basig di daw siya masakto sa mga kamang-kamang diri mga pre, pero amo gyapon gisulayan ni mga pre kay di jud lagi mi mo atras mga pre. Tanawa mga pre, napay tin-aw kay nga tubig diri mga pre, lami kay mag-dive-dive diri mga pre. Kung nahuna og salom sa kadali mo din among giagian mga pre, o mo nang entrance sa cave mga pre, mo nang mga kauban namo mga pre nabilin. Dara mga pre, o tin-aw kay tubig, pero tanawa akong amigong mananagat mga pre. Bisan nagkalisod na mi diri mga pre, bit-bit gyapon na niyang ilimnon mga pre, dili na pwede makalimtan. Tanawa dra o dra.
Kana mao na bit-bit gyapon na niya mga pre, di jud na niya buhian diha mga pre, kay ngano man mao man ay nagdala pog lingaw mga pre, tanawa oh. Imo na nang gibaktas diha mga pre. Naa na pod nay nahitabo nga natambling diha mga pre, wa lang nako na videohan mga pre kay delikado kayong lugar. Pero safety man gyapon bisag natambling na mga pre, di jud mi moundang mga pre, amo jud ning lampuson mga pre. Oh, ginahinay nagkatkat si Paring Doms diha mga pre, oh, tanawa mga pre. Oh, di ba isog kay na Paring Doms mga pre, di na madlok mga pre. Sulod na po namo yung tunnel diri mga pre, perti na jud nang guutan ang lugar na mga pre. Murag simikamang na jud namong ginabuhat diha mga pre. Pasensya na jud mga pre, ha. Sige kog tawag ani nga tunnel mga pre, dili day ni tunnel mga pre, ha. Kuweba ni, cave, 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 kuweba. Kung napansin ninyo sa unahan mga pre, nanay gamay nga hayag mga pre, mao na day na yang exit mga pre. Duol ra ni siya nga kuweba mga pre, pero mga taod-taod na mo ni siya nalampos mga pre, kay grabe yung struggle sa kamang-kamang mga pre. Kaning taknaan ni nakagawas na day mi mga pre. Nag-joke-joke na lang mi ani sa mong mga naranasan mga pre, mga hapit mo ambak, na tumbling sa sulod sa kuweba. Enjoy gyapon kayo mga pre. Lesson learned ta mga pre. Walay lisod ug walay hadlok nga dalan mga pre, basta kamo perminti mag-uban-uban mga pre, walang iwanan mga pre, mao na jud ang butang sa una-una mga pre. Part man jud na sa adventure ang danger mga pre, pero ug mag-uban mo na amoy unity, masolusyonan ra jud na tanan mga pre, ang danger ug ang problema mga pre. Ikatawa ra na at the end of the day mga pre. However, don't be too confident mga pre. Naa gyapoy mga precautions ang atong buhaton mga pre para safety ta mga pre. Ug ang pinakaimportante sa tanan mga pre, magampo jud kanunay mga pre. Whatever you will do mga pre, mag-adventure man ka dira o dili mga pre, magampo jud ka mga pre. Ampuan nimo ang safety sa tanan mga pre, dili lang pod sa imong kaugalingon mga pre. Gahinay-hinay na dami baktas ani mga pre, padulong dito sa balay-balay mga pre para mag-ilis, maligo mga pre, kay maghinay-hinay na pod mig panguli ani mga pre. Grabe mong kakulba mga pre, pero grabe pod jud ka enjoy mga pre, basta kauban lagi jud nimo imong mga tunay na amigo mga pre, kanang mga amigo nga mo stay jud sa imuha sa hirap at ginhawa mga pre, ma-enjoy jud nimo mga pre, bisag gamayng butang lang na mga pre. Mao day ni ang view sa pikas mga pre, napoy mga langoy-langoyan diri gamay mga pre, tanawa ninyo.
Kana mga pre, naa po na murag falls dito gamay sa unahan mga pre, kana mga pre, oh, lingaw kayo mga pre no, nindot kay ning lugaran ng mga pre. Adto lang mo diri mga pre kanang walay ulan-ulan mga pre para dili kayo lubog ang tubig mga pre. Medyo wrong timing lang ning pag-adto namo diri mga pre, pero lingaw gyapon kayo mga pre. Hopefully sa sunod adventure mo mga pre, kasabay na pod mo mga pre, balag mo tan-aw lang mo sa mong video mga pre, dako na kay nang butang mga pre. Share and like dahil mo ang page mga pre para ma-monetize sa may mga pre. Ug mao ra to mga pre, sa sunod na pod na video. Bye-bye and God bless you all.